<coughs> Yarika. Yari ka! na. Kumukuha. Ngayon, ako'y ipapadala yan. Sabi niya, magulang niya. Sabi ni Papak.

<laughs> Tarantado to si Rodel eh. Parang di ba huli sila boss mo? Darating ngayon? Sa na? Darkulis na? Eh baka dumating yung amok pag hindi mamaya baka bukas magaling. Tarantado si Rodel ako nung pinagagawa na inaamoy na yung itlog mo Rodel. Eh may video na eh. Baka hindi mo muna yan kaya baka nagugutom lang. Tama na tama na. <laughs> Yan ang hirap eh, pagka walang pera. Nakakabali <laughs> eh. Pag natatalo. Tama